Ang problema ni nanay? Kayo po, nay?
Mm.
Hindi pa nakabayad ng kuryente?
Hindi, nagbayad na po.
Ha? Asan ang kontador nyo po?
Tapos, ayun. Sa taas po.
Nasa taas? Pwede makita, nay?
Oh.
May problema yata eh.
Hmm?
May problema yata.
Tignan niyo sa taas.
Saan? Pwede samahan nyo ako, nay?
Oh, dito. Kaya, baka,
Saan po? Tara, samahan nyo ako. Ano ba mga appliances nyo, nay?
wala na.
Wala kayo appliances? Eh, ba't hindi kayo napagbayad ng kuryente?
Nagbabayad.
Hindi, sa office namin, nay, wala pang bayad eh.
Buwan-buwan.
Baka may mga iba kayong kinakabitan, nay. Kayo po, wala kayong kabit? Ayan, pinapuntahan na kami ng company para makita kung anong mga pinagagawa nyo dito.
Buwan-buwan nagbabayad ka.
Magkano binayad nyo buwan-buwan?
Mahigit isang mil, ano, one four ata yung
one four? one four binabayad nyo dito pero wala kayong appliances?
wala.
Baka may mga iba kayong kinakabitan na eh. Ha?
Yung mga anak ko lang.
Yung mga anak nyo may kinakabitan silang iba?
Hindi. Dito.
Kayo po, wala kayong kabit?
<laughs>
Hindi, ibig kong sabihin na, hindi ako nakipagtawanan na, wala kayong kinakabitan? O bakit ang laki?
Nag-video sila, madalas mag-video.
Ah, yun naman pala eh. Hindi nyo ba alam, bawal na yung video okay hanggang alas diyes lang? Ano oras nila pinapatay?
Hindi, hanggang alas diyes, alas onse, ganun.
O, di, hanggang alas diyes lang. Tatawad tayo isang oras, depende sa kapitan. Yun naman ang ginagawa. Ilan ba anak nyo nagbibideo okay?
Ay, dito lang.
Kaya nga po, yung, sabi mo kanina, yung mga anak nyo nagbibideo okay, ilan po ba?
Oo. Ta- apat lang tuwing may ano, birthday lang.
Ah, gaano ba kayo kadalas mag-birthday na eh? Eh bakit ganun nangyari sa bill ng kuryente nyo?
Ano, yung patirik.
O, ha?
Yung rip.
Pati rep. Oh, may rep. Asan ang rep nyo?
Nasa kabila.
Ah, nasa kabilang bahay pa. Ha? So ibig sabihin, dito tapos hanggang sa kabilang bahay.
Mm.
Kunay, hindi pwede yun. Kailangan kunin namin yung metro nyo. Paano ngayon yan, Nay? Anong gagawin natin ngayon, Nay? Ha?
Kasi pag hindi sila mag-ano, wala naman silang ilaw.
Walang ilaw? Oo, pero...
May ano naman, naka-ano lang.
Pero dito pa kayo talaga nakatira, Nay.
Opo.
Ilan kayo nakatira dito?
Tatlo.
Bakit tutumba na yata itong bahay nyo?
Mm, oo. Mahirap.
Ha?
Mahirap kami, kaya hindi mapaayos.
Mahirap kayo. Ha? Kaya hindi mapaayos.
Mm.
Ilang taon na itong bahay nyo, Nay?
Ilang Mm.
Oh, parang tutumba na, oh.
Umuuga na.
Ay, umuuga.
Mm.
Oh.
Pero matibay pa naman kahit sumasayaw yung bahay, Nay. Ha? Hindi ka natatakot, Nay, ganito sumasayaw ang bahay?
Babagsak na. Natatakot. <laughs>
Wala. <laughs>
Lalo pag ulan, pag may bagyo.
Oh, sige, Nay, kasi nakakaawa naman yung sitwasyon nyo, Nay.
Bumababa.
Hindi na namin kukunin yung metro nyo, Nay. Babayaran na lang namin yung ano, Nay. Kami na, ilan ba ba hindi nyo nabayaran, Nay? Ilang buwan? One four isang buwan.
Nakabayad na po kami, sir.
Ay, nakabayad na kayo.
Oo, wala nang ano.
Ay, parang delay yata, delay yata yung report.
Ito na naman, hindi, hindi na didilang ano namin, tignan nyo. Wala pang ano, yung due date, nag ano na kami.
Oo. Pero, Nay, bakit umaalog yung bahay mo? Oh?
Mm-hmm.
Ako ang natatakot. Uy, uy, dahan, huwag na.
Mm.
Mamatumbahan kami ni nanay dito.
Mm.
No?
Tulungan niya ako.
Ha?
<laughs>
Hindi. Pumunta kami dito para i-check yung kuryente. Bakit tulong na nangyari? Ilan ba anak mo, Nay?
Ano lang, konti lang yun lang.
Kunti lang, ilan? Ilan yung kunti?
Anim.
Anim.
<laughs>
Oh, ilan bang gusto mong anak, Nay? Parang hindi ka pa masaya sa anim.
Hindi, labing dalawa pa.
Ha?
Labing dalawa na.
Labing dalawa anak nyo?
Mm.
Asaan yung labing dalawa nyo anak?
Well, nasa ano ba, may trabaho, may, may asawa na lang.
Ah, nagsipag-asawa na. So, ibig sabihin, ang kasama mo ngayon dito, anim na lang.
Ano, yung, oo, yung may asawa.
Hmm? Yung may asawa,
Mm.
ano hanap buhay ni nanay?
Wala, nagtitinda lang ng, dito lang ako sa bahay, yung asawa ko nagtitinda ng buko sa bahay, ay mga tarong.
Hmm. Oh, Nay, magpapakilala lang ako.
Opo.
Ako po si Daddy Frankie.
Mm.
Kilala niyo si Daddy Frankie?
Opo.
Sino?
<laughs> Ah, hindi, hindi ko pa kilala.
Ha? Hindi mo kilala?
Mm.
Ba't di mo kilala? Pero Nay, mahilig kayo mag-video okay.
Hindi po.
Mga anak mo lang.
O,
Sinabi mo na kanina eh. Sabi mo hanggang alas onse eh.
alas onse, alas diyes.
Oo.
Hindi naman kayo madalas, ano, kung minsan, kung may,
Sabi mo kanina eh, kaya lumalaki ang kuryente nyo dahil sa video okay.
mm, isang beses lang kami na gano'n, nung birthday lang. Tapos, oh, pag may birthday yun lang, hindi kagaya dyan.
Sige Nay, hindi na namin kayo puputulan. Makikikain na lang kami. Ano bang ulam ngayon?
Wala po.
Ah, walang ulam.
Mm, pupunta lang sa bayan ngayon.
Pupunta pa lang sa bayan. Eh, alauna na.
Mm.
Yung lunch, ano inulam nyo kanina tanghalian, Nay?
Yung ano, hotdog, bumili lang sa tindahan.
Ah, bumili lang kayo sa labas ng hotdog. Ano ba pangalan ni nanay?
Christina,
Christina, ilang taon na po si nanay?
fifty-five.
Ah, asawa nyo, nasaan po?
Ay, nandyan.
Ah, nandyan din.
Mm.
Buti na lang hindi kami pinagbabaril dito, no?
<laughs>
No? Nay, baka mabibigla, Nay. Nagjo-joke lang kami. Hindi kami totoong ano ha, mga kababayan.
Ito lang yung pamamaraan namin para mapuntahan yung mga tao, yung mga kababayan natin na talagang mahirap ang buhay. Kaya pansinin nyo naman mga kababayan, gaya ng aking sinabi mga kababayan, huwag niyo pong siseryosohin yung mga biro ni Daddy Frankie, yung mga strategy namin. Ito yung pamamaraan namin mga kababayan para mapuntahan yung mga kababayan natin na talagang naghihirap, yung mga walang pambayad ng kuryente, no? Kaya mga kababayan, uh, sino man po nakapanood ng video ito, yung mga kuryente nyo na hindi pa nababayaran, sagot ni Daddy Frankie yan. Basta nakapalo ka sa Daddy Frankie Official. At syempre, pag napapanood mo ito, para mabilis ka namin ma-notify, share mo ang video ito at mag-follow ka para ikaw naman sunod namin pupuntahan. Nay, sabi mo one four yung ano, one four yung uh, bill mo ng kuryente.
Opo.
Bayaran ko na yung tatlong buwan. Magkano yung one four na tatlong buwan, Nay? Ha?
Hmm?
Magkano yung one four na tatlong buwan? one four times three. Nay.
Mm.
one four times three. forty-two. Tama? O, bigyan kita forty-two, Nay. Ha? Para hindi ka na problema. O, yung kode ko mo. Ay, walang pera dito. Okay, Nay?
Mm.
Okay lang? O, one, two, three, four. four thousand two hundred. Tama ba, Nay? Bayad na yung kuryente mo tatlong buwan. Hindi ka na mamumroblema.
Salamat po, sir.
Ha?
Mm.
Okay ba si Nay? Happy ka ba, Nay?
Opo, sir.
Parang hindi masaya eh. Ha?
Masaya po, sir.
Masaya. Pa- parang malungkot si nanay. Ha? Ano masasabi ni nanay na nakatanggap ka ng blessing ngayon?
Maraming salamat po, sir.
Hmm. Yung mga anak mo, Nay, dose?
Opo.
Ilan yung nasa Maynila?
Ano? Anim.
Anim. O, Nay.
May mga asawa na lang.
Ah, may mga asawa na. Kumusta naman ang mga buhay-buhay nila, Nay?
Mm, ganito din, pag hindi sila magtrabaho, wala. Galing lang kami doon.
Galing kayo sa?
Maynila.
Ah, galing ka rin sa Maynila. Matagal ka doon sa Maynila, Nay?
Oh, kara kararating namin kagabi.
Ah, kararating nila, pinasyalan mo sila.
Oh.
Hmm. Buti ikaw na lang pumapasyal sa kanila.
Mm.
Sa bagay, marami sila eh. Pupunta ka bawat bahay ng anim mong anak, kung nagbigayan ng tagli limang libo, eh di, magkano na yun? Ang dami na.
Um, umuwi kami, wala naman binigay. Nag, ano sila ng gamit ng anak nila.
Ha?
Mm.
Wala silang binigay?
Wala, kahit singko.
Ay, bakit?
Sa sunod na lang daw, December.
Ah, sa sunod na lang. Pero nagbigay naman ng pamasahe nyo.
Wala. Naggaling dito, naghiram ako sa anak ko, yung ano dyan, nandyan.
Ay, ay yung anak nyo, yung maganda, ano na dyan?
Oo.
Yung kamukha nyo?
Pahiram ng ano, pamasahe namin, sabi ko, kung nagpadala ng three thousand.
Ah, ah pinadalhan kayo. Sino kasama yung nagpunta doon? Si tatay?
Hindi, yung nag-aaral na anak ko, si grade six, grade five.
Ah, oh.
Ah, ano ba trabaho ng mga anak mo sa Maynila, Nay? Ba't wala man lang binigay sa inyo?
Sa ano lang, one six eight.
one six eight?
Mur- mura lang ang sahod.
Ah, yung anim na yun nagtatrabaho sa one six eight?
Opo.
Sa one six eight silang lahat?
Mm. Yung isa sa ano, nag-ano ng Durabox.
Ah, ah, nagtitinda ng Durabox.
Hindi po. Na, ano lang, yung ano ba tawag doon? Yung ano sa Durabox pa, ano lang.
Fabricator?
Nagdi-deliver.
Ah, nagde-deliver sila. Okay. So, Nay, ah, gaya ng sinabi ko, naka-video tayo, Nay. Mapapanood ng mga anak mo to, i-upload namin. Okay lang po ba?
Opo, sir.
O, Nay, nasa Maynila yung mga anak mo. Anong mensahe mo sa kanila? Mapapanood nila to. Baka may gusto kang ah, mensahe sa kanila.
Mm. Mga anak, sa ano, may, sana po may ano, utang tayo sa kuryente, mapuputulan po.
<laughs> Nay, binayaran mo na yung pang...
<laughs>
<laughs> Nay, binayaran mo na yung billing mo ng kuryente for three months, ah.
Yan po.
Oh, ano sasabihin mo sa mga anak mo?
Maraming salamat po.
Oo. Oh, sige, Nay. Okay ka lang, Nay?
Opo.
Ilang taon ulit si Nanay?
fifty-five.
fifty-five.
Opo.
Ilang taon ka nag-asawa, Nay?
Ano lang, sixteen.
Ah, sixteen. Tapos, sorry, Nay, no, sixteen taon.
twenty-four yung asawa ko.
Ha?
Ay, twenty-two.
twenty-two, no? sixteen ka, tapos yung asawa mo noon twenty-two.
Mm. Tapos dose ang anak ko.
Paano nyo ginawa yun, Nay? Yung dose na anak? Parang tingin ko, parang, parang walang nangyari yung dose na anak sa'yo, eh, no?
Mm.
Paano nyo ginawa yung dose na anak, Nay? Ang bilis.
Sunod-sunod.
Ah, sunod-sunod.
Mm.
<laughs> Oh, sige, Nay. Salamat, ha. Huwag kang magtampo sa amin, ha?
Opo, sir. Maraming salamat.
O, sana napasaya kita sa hapon na ito.
Opo.
O, maraming maraming salamat po.
Opo, sir.
Okay, God bless po.
Mm.
Nagjo-joke lang kami na ya, hindi kami kasali sa ano sa uh, Meralco, ha.
Opo, sir.
Hindi kami taga Meralco, ha?
Opo, sir.
<laughs> Mga ano lang, mga nagpapanggap lang kami, Nay, para gusto lang namin makita yung mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong at kami nag-aabot ng kaunting tulong sa maliit na kaparaanan na aming magagawa.
Opo. Opo, sir.
Happy ba, Nay?
Opo, sir. Maraming salamat.
O, sige, Nay. Salamat po. Yan mga kababayan, maraming maraming salamat and God bless po.
Salamat, sir.
Oo.